So ayan mga ka-auto, ito yung pangalawang araw dito sa ating ino-overhaul na motor, yung ating mola. So makikita nyo, papalitan din siya ng swing arm bushing. Kasi nakita nung mekaniko natin na may tama na rin yung swing arm bushing, kaya kailangan na rin palitan. Mahirap kasi magbaklas nito na yun na yung papalitan natin dahil nakasabit siya doon sa makina, kaya mahirap tanggalin to. So dahil kalas na rin yung makina natin, no overhaul na rin. So ayan, sinabay na rin natin. So makikita nyo, pinahirapan siya dito magtanggal. Pinaiinitan niya pa para matanggal lang yung bushing kasi bakal daw yun. Biglang kinalawang na, hirap tanggalin. Ayan. So ito nga pala yung ating ipapalit mga ka-auto na bushing yan sa swing arm. Bakal na din to. Pang RS to. Rs100 wari ko to. Ayan, yan yung ating pala papalit. Makikita nyo mga ka-auto, talagang pinahirapan siya dito bago matanggal. Kailangan grinder para matanggal lang. So ayan, na tanggal na niya. Kakabit na niya yung bagong bushing. Ayan. Nilalagyan niya ng grasa ngayon para sa susunod daw hindi na kalawangin at hindi na mahirap tanggalin pag magpapalit na ulit. Napalitan na niya ng bushing yung ating swing arm. So ito, binubuo na yung ating motor, yung makina natin. So giyak sana matatapos na ito. Kaso ito, nakita niya sa may sigunyal, hindi pumasok yung magneto natin. Ayan. Magkaiba pala yung magneto ng Gs125 sa Mola 125. Mautdo yung sa Gs125. So yung sa ating Mola 125 mahaba. Kaya kinailangan niya pang baklasin uli ito. Kaya babalik na ulit tayo kinabukasan kasi talagang hindi maaari. Ayan.
Yeah.